Good morning mga boss. Welcome back uli sa ating channel, Tilaok Pinas. Today is July twenty, twenty twenty-five. Araw po ng linggo. Kamusta mga bossing? Kamusta po ang inyong mga buhay-buhay? Bali sa episode na to, may dadayuin tayong isang malupit na backyard breeder. Magkakaroon po pala tayo ng bagong segment dito sa ating channel. Kapamagatan kong uh, DAYO Series, no? So may mga dadayuhin tayong uh, malulupit na backyard breeder. Bali, ito yung ano natin, uh, first episode ng uh, ating DAYO Series, no? So mamaya samahan nyo kaming pumunta ni Paring Chocruz dun sa dadayuhin natin. Uh, isa siyang top performer dito sa sa school malapit sa amin, ano. So ayun, kita-kits po tayo mamaya pag alis namin. Papakita ko rin yung uh, biyahe namin at syempre titignan natin yung mga top performer niya dun sa kanyang uh, uh, backyard. Time check, anong oras na ba?
Hindi ko rin alam eh.
<laughs> Damit mo. Time check, katatapos lang ng laban ni Pacquiao, tabla. Isang magulang, tsaka isang stag, no?
Oo.
Ayan, papunta na po kami doon sa pupuntahan namin, ano, uh, backyard breeder na mga quality yung ano, quality yung mga alaga niya.
Draw eh, draw. Piga na to ah. Piga na.
Pinipigatan mo may kapag.
Kakaiba yung ano niya na, palong niya. <laughs> Ay, pinutulan?
Hmm.
Magulang na, ano.
Siguro anak to ng Boston Black doon sa mga itim mong inahin nung nakaraan. Ano?
Oo.
<laughs> Sabi ko na eh. Ayan no.
Yung pinabayaan nila doon,
Oo. Yung ginalis yung mukha, binuni no.
ang ganda ng manok eh. Pin- Hindi.
Et, ito po mga boss ang uh, kanilang ayan.
Boston Black yung tatay niyan.
Ano po lahi niyan, boss?
Boston Black.
Ayan, Boston Black po.
Ayan, Boston Black din.
Mga magugulang na po, no?
Three years, magte three years na.
Ayan, three years old. Ayan. Pong, ito pong isa, pasado na para sa exam.
Pasa na. Pumasa na sa exam to. Alam mo, kapatid.
Ayan, ayan, ayan po yung mga top performer nila dito sa kanilang uh, sa kanilang maliit na manukan.
Buti uminit ako ito no.
Okay, binilog ko na yun.
Ito, meron ding gold dito. Ayan, oh.
Eh, Arnel yan. Ayun pre, oh. Ganda rin pala ng tindig nito.
Ito po yung mabagsik na top performer nila.
Ano ba
Ayan, oh.
Ako, si Jer, at saka si, si Nonoy. Alaga, alaga kami ni ano, ni si Estrada. Oo.
Tignan nyo po, napakasimple lang ng kanilang ano, ng kanilang backyard pero napakalinis po. Ayan, kung titignan nyo. Ayan. See?
Nakakip na yung ibang manok ni Kuya Tono eh. Kaya...
Pakita ko rin po sa inyo yung uh, ah, yung mga palahi ni Chokros dito, no? Kasi minsan kumukuha rin po si yung yung may-ari, kumukuha rin kay paring Chokros. At ito na po yung mga resulta nung uh, nakuha sa kanila. Ayan. Ayan, mga bata pa po yan pero ang gaganda na ng katawan. Ayan, tsaka, tsaka po itong isa na to. Ayan, no. Gaganda po talaga ng mga Boston ni paring Chokros, no. Ah, parang iisa lang po yung kanilang mga itsura. Ayan, mga balansyado. At magaganda yung katawan, ah, maganda yung sukat, tamang-tama lang. Ayan, puntahan po natin yung iba. Ayan. Ito, no? May mga gold din po dito, no? Ayan, no?
Ito kabitawan. Tsaka tingin ko to angat to.
Ito mga pumpkin, ito yon.
Lahi yan nun.
Meron din palang mga pumpkin dito. Ito may may video ako ng performance nitong ano nito. Itong ta mga tatay nito, may video ako nun. Ah, panoorin niyo na lang po, ipopost ko na lang sa aking Facebook account.
Ay, four months sige to. Ito pre, binigyan mo.
Oh, ayan yun. Ayun, dalawang Boston. Sa yan, di ba, yung Boston?
Ayun yung lahi na nakuha ni Shirin. Kaya mga kapatid, oh. Ito pa isa niya, no? Tatlo yan.
Ganda nitong pumpkin na to. Pa yung isa, oh.
Ayun, oh, four months. Ito, parang laki niya na.
Five months, magpa five months na.
Ayan, ang ganda po nitong pumpkin na to. Oh. Batang-bata pa. Ang liit pa nung tahig niya pero ang tangkad na ng ano.
Hindi naman niya kamag-anak ng mga gold doon.
<laughs> Mga high station tong mga pumpkin niya.
Kaya mo, mga ano lang.
Walang natalo sa exam, malahi niyan.
Hmm.
Wala pa nalalaglag sa exam.
Wala pa. Wala pa na.
Oh, ito po pala yung mga top performer nila, yung dito, yung mga gold nila.
Gold tsaka yung lumbuyugin. Yan,
Hmm.
Ano pong bloodline ng gold na yan?
mga top. Boston.
Boston Gold.
Ah, puro mga Boston din.
Hmm. Oy, boss! Eh, sino kayo ko? Ito na. Naalis sa isla.
So ito pala yung mga top performer nila dito sa ano, sa ano nila, sa farm nila. Ayan yung mga gold.
Tatlo ni
Ayan, wala pa raw bumabagsak sa exam.
Sabi ko. Dito.
Andito na pala si Boss Arnel, ayan. <laughs> Eh, siya po yung may-ari dito sa side na to, yung sa kabila po kay kay Kuya, ayan.
Ay, bigay mo na lang. Nakakahiya naman na.
Ayan, ito pa po yung isang Boston na galing kay paring ano, kay Choc Cruz.
Hindi, sabi sa akin, okay lang naman. Sige, sige, kumatay mo.
Ayan, natanggalan lang ng tahid. <laughs>
Ang heavy dito kasi mga yung mga nasa loob.
Siguro daw kayo mga magugulang.
Ay, magugulang doon. Nakita mo?
Ay nga, wala talagang ay, namamalo eh. Meron, di ba iba pag
Yung ina, mga, ito, mga kapatid nito, gamit niya.
ay, may nangungursunada nga niya. Sabi ko, naku, putang ina, hindi tayo hindi,
Ayan, kamukhang kamukha nga.
Ganito, ganito.
hindi, hindi pa nagagamit yan.
Ayan.
Wag. <laughs>
<laughs> Ito po yung kapatid ng dalawang Boston natin. Ayan.
Hmm. Ayan, yung mga lalaki niya, kapatid yan eh. Itlog na eh.
Oh, may itlog na. Naka, ano na nga, kaso maliliit pa lang.
Sakto lang yung sukat na yan para sa akin eh. Sa ina eh.
Boston eh, oh.
Ganito na yung mga lumalabas na kulay ng...
Yung isa, iba kulay. Yung isa, mas maano.
Ay kasi may manipis silang sweater eh, pero yun, tiger din.
Oo. Ayan, kamo, ito, kamukha kamukha ng isa ko.
Pero, pero mga tinabi ko, Chok, mga tinabi ko, yung madidilim.
Malulupit yung madidilim.
Hindi, nakita ko na yung dalawang kapatid nung ng dalawa sa akin, yung palahi ko, binigay ko sa'yo, namatay.
Ka walang
Boss, maraming salamat po sa pagpapatuloy sa amin dito sa manukan mo.
Salamat din, salamat.
Ayan.
Ito no. Salamat ha.
Uh, sige lang.
Kung mag-upload pa tong kasama ko.
<laughs> Mag-e-edit pa ako eh.
Ha?
<laughs> Mag-e-edit,
Mag-i-edit pa ng video.
Ah, mag-edit pa.
edit ka lang. Kuya, maraming salamat po.
Ah, sige, thank you din. Sa pagpasyal.
Kaya mamamasyal ulit tayo.
So, yun po, no, tapos na kami bumisita doon sa backyard breeder na pinuntahan namin. At andun rin yung mga palahi nito ni Paring Chok Cruz. At pabalik na rin kami sa aming uh, sa aming home base. Ayan. Medyo mga tatlong oras na biyahe ito. Pero, o, bali nasa bahay na po tayo at may mga nakapasok na kabubong. So, yun po, no, nakabalik na tayo dito sa ating manukan. At uh, magandang experience din yung uh, yung nakuha natin sa unang episode. Sa unang episode ng ating Dayo series. At uh, nakita ko rin na uh, kakaiba rin yung mga sayaw, lalo-lalo na kapag mer pag meron lupa at T P. Yun po yung natutunan ko ngayon sa episode na to, no? At siya nga pala, sa mga nagtatanong kung may pang-out, kung, kung gusto nyo po ng uh, quality na Boston, meron po tayo dito. Ayan. Ito po ay galing rin sa palahi ni Paring Chok Cruz. Ayan. So, ayan po, ano, uh, bali available po tong stag na to. Uh, kung interesado kayo, i-P M nyo lang po ako sa aking Facebook account. At uh, i-flash ko na lang sa screen ng aking Facebook account. Uh, kung gusto nyo po, ayan. Pwedeng pwede po yan. So, ayan, oh. Front view. Side view, yan. So, eto rin po, ano, uh, kapatid rin po to ng mga pinuntahan natin doon. Ayan, ah. Kaya iisa yung kanilang itsura at sukat. Ayan. So, sa mga interesado po, uh, P M nyo lang po sa aking uh, Facebook account. At dito ko na rin po tatapusin tong video na to. Muli ako po si Tilaok Pinas na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.